Mula P N P Chief, nakatatlong termino na siya sa Senado. Ngayon, si dating Senador Panfilo Lacson may isa pang hirit.
Katunying, limang kampanya yung nalahukan ko, no? Dalawa yung presidential, tatlo yung senatorial. Lagi ako panalo sa senatorial, lagi akong talo sa presidential. So ngayon, alam ko na yung level ko.
Bakit nga ba gusto pa niyang bumalik sa magulong mundo ng politika mula sa tahimik na pamumuhay bilang retirado?
Pagka po kayo ay nahalal na senador itong May, ano po ba yung aasahan namin? Ang dami nyo ng mga nagawa eh. Ano po ba ang gusto nyong ibigay sa bayan?
Uh, ako, pagka nabalik, siyempre, pagbusisi sa budget, yan talaga yung ano ko eh. Magalit na kung sino magagalit, pero talagang yan ang nakagawin namin.
Ano't anuman daw ang mangyari, ang kanyang mga ipinaglalaban, hindi magbabago.
Yung pong reputasyon nyo kasi, wala nga kayong, sabi nga nila, pula-pula, itim-itim, puti-puti. Wala kayong...
Ako, kaya matalo ko manalo, kung ano yung tatayuan ko, tatayuan ko, at saka sasabihin ko. Mahirap, mahirap talaga. Hirap makipag-ungguyan. <laughs> Pag nakapag-ungguyan ka, di unggoy ka rin.
Panoorin ang nagbabalik na si dating Senador Panfilo Lacson sa Tapatan, The twenty twenty-five Candidates Interview. Ngayong linggo, March thirty, alas siete ng gabi.